Saan ka galing?
Wala naman po akong ginawang masama eh.
Sinabi ko ba may ginawa kang masama? Ang tanong ko, saan ka nang galing? Saan? Sa Quezon? Sa bayan ng mga kamag-anak mo? Huwag mo nga akong tatalikuran! Ano ba talagang gusto mong mangyari? Bumalik sa kanila!
Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo, gusto ko na silang makita. Mga kapatid ko sila!
Ano ba ang kulang sa amin? Binigay namin sa'yo ng papa mo ang lahat. Nung minsan, nagpunta ka sa bahay ampunan, hinanap mo ang house mother mo. Pati pag-aaral mo naapektuhan na. Tigilan mo ng kahanap mo dyan sa mga kapatid mo!
Oo! Wala kayong pagkukulang sa akin. Ako may pagkukulang sa inyo. Lahat ng gusto ko, ayaw nyo. Gusto ko maging singer, bawal. Gusto ko hanapin ang mga kapatid ko, bawal.
Ang gusto namin matapos ka. Maging titulado ka.
Kaya nyo? Kaya ng Papa. Professor Benigno Doctolero. Hindi ako kayo. Sorry kung akong naampon ninyo. Hindi ako maaaring maging kagaya ng Papa. Walang ibang importante kundi ang apelyido. Ang pagiging doktolero kahit wala namang kwentang tao.
<clears throat> Ang iniinsulto mo, asawa ko. Nagmukha kang tao dahil sa kanya. Ipasok mo yan sa tuktok mo!
Hala, di ako yun. Ano?
Ano ba?
Ano? Hindi ako yun.
Oh, ano?
Ano?
Oh, oh, oh.
Kulit ka!
Huwag kayong magulo.
Ano? Daddy, matagal pa ba tayo?
Don't worry. Sandali lang lang ito.
Mm? Mm?
Okay, let's play a game.
Sige, sige.
Sige, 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 bilis.
Knock-knock na lang tayo.
Knock, knock!
Who's there?
See? Yan ang napupulot niyo sa kakapanood ng T V eh. Let's do something else. Fun at may matututunan pa kayo.
Ano yun?
Word game!
Word game?
Oo. Di ba nakikita niyo yung mga letters ng plate numbers ng cars? Okay, mag-form tayo ng word. Um, tulad na, no? Okay, magbigay kayo ng word using C, K, and R. Darlene, give me a word.
Checker?
Good, good! See, it's so much fun!
Arnel.
Baka hindi na muna ako makabalik sa banda.
Paano na tayo?
Gusto ko, ituloy mong pangarap natin. Kahit na hindi na para sa akin yun. At saka, sana makahanap ka ng babaeng magmamahal at susuporta sa'yo. Ah, mm, ah, si Arnel.
Good evening ho. Good evening. Excuse me.
Ah, sandali lang ah, aasikasuhin ko lang ang mga bata.
We're fine. I'll take care of them. Asikasuhin mo na lang yung bisita mo. Let's go.
Ayoko ng kung sino-sinong lalaki ang pumapasok dito sa loob ng bahay ko. Lalong-lalo na kung hindi ko alam. Alam mo naman, delikado na ang panahon ngayon.
Eh, hindi ko naman alam na dadating si Arnel eh.
Hindi mo alam? Ha? Hindi niya alam. E paano kung nang man man lang yun?
Huwag kang mag-alala. Hindi masamang tao si Arnel kaya hindi ka nanakawan ng boyfriend ko.
Tapusin na natin to!
Vivian, hindi ko sinasadya.
Pero nangyari, ganun pa rin yun. Inagaw mo ang boyfriend ko, ahas ka!
Ahas na kung ahas. Mali na rin kung mali. Pero Vivian, sinunod ko lang yung puso ko. Mali ba yun? Mali ba magmahal, Vivian? Anong gusto mo? Magbulag-bulagan ako at sabihin sa sarili kong hindi ko mahal si Eric. Dayain ang sarili ko. Vivian, ginawa ko lahat yun. Iniwasan ko siya. Sinabi ko sa sarili kong hindi pwede. Kaibigan ko lang siya. Eh, pero hindi ganun ang nangyari at hindi ganun kadali yun, Vivian. Mahal ko si Eric. Mahal na mahal ko siya. Hindi ko kayang lokohin ang sarili ko.
Kaya kong niloko mo.
At ngayon, you're telling me things para i-justify yung ginawa mo.
Gusto ko intindihin mo ko.
Gusto mo? Intindihin ko rin yung kabit ng daddy ko. Now, Eric, you choose. Si Gemma o ako? Ano? Ayaw mong mamili? Sige. Magsama-sama tayong tatlo. And we'll all suffer the consequences. Basta, I won't let you go. I will fight for you.
Ako na lang ang aalis.
Ayaw niya. Gusto niya. Nandito tayong dalawa. In that case, talagang magsama-sama tayong tatlo. Kung sinong unang sumuko, talo.